Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, mayroon kaming ilang talagang kapanapanabik na balita tungkol sa isa sa aming mga paboritong Filipino-American na mang-aawit, si Jessica Sanchez. Maaaring matandaan mo siya bilang powerhouse finalist mula sa American Idol Season 11, ngunit sa pagkakataong ito, gumagawa siya ng mga headline para sa mas personal at taos-pusong dahilan. Kakalabas pa lang ni Jessica ng isang bagong kanta na napakalapit sa kanyang puso dahil ito ay inspirasyon ng kanyang paglalakbay sa pagbubuntis. Tama yan! Ang mahuhusay na mang-aawit ay hindi lamang naghahanda na salubungin ang kanyang sanggol sa lalong madaling panahon, ngunit ibinubuhos din niya ang lahat ng mga emosyon, hamon, at kagalakan sa kanyang musika. Ayon sa mga ulat, ang pinakabagong track ni Jessica ay hango sa kanyang mga karanasan bilang isang umaasam na ina. Ibinahagi niya na ang pagiging isang ina ay ganap na nagbago sa paraan ng pagtingin niya sa buhay at pag-ibig, at gusto niyang isalin ang mga damdaming iyon sa isang kanta na maaaring kumonekta ng ibang mga ina, magulang, at maging ng mga tagahanga. Ito ay hindi lamang anumang tipikal na balad. Kilala si Jessica sa kanyang powerhouse vocals, ngunit sa kantang ito, inihahatid niya ang hilaw na emosyon, lambing, at pagiging tunay. Ito ay higit pa sa musika, ito ay isang liham ng pag-ibig sa kanyang anak at salamin ng kanyang personal na pagbabago. At narito ang kagilagilalas na bahagi: binanggit ni Jessica na ang pagsulat at pag-record ng piyesang ito ay nakatulong sa kanyang iproseso ang mga tagumpay at kabiguan ng pagbubuntis. Mula sa labis na pananabik hanggang sa mga sandali ng kahinaan, gusto niyang maramdaman ng mga tagapakinig ang bawat tibok ng puso, bawat sandali ng pag-asa, at bawat onsa ng walang pasubali na pagmamahal. Maaari mong isipin. Mula sa pagtayo sa entablado ng American Idol hanggang sa pagbabahagi ngayon ng ganoong personal na milestone sa pamamagitan ng musika, napakaganda ng paglalakbay ni Jessica. At binabaha na ng mga tagahanga ang social media ng suporta, na tinatawag ang kanta na isa sa kanyang pinaka-emosyonal na mga gawa. Kaya, ano sa palagay niyo? Magiging isa ba sa mga pinaka-iconic na kanta ni Jessica ang bagong track na ito? Kung narinig mo ito, ipaalam sa amin sa mga komento kung ano ang naramdaman mo. Huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong artist, at i-ring ang bell para hindi mo makaligtaan ang aming susunod na video. Ito ay tiyak na isang bagong kabanata para kay Jessica Sanchez, at hindi kami makapaghintay upang makita kung paano ang kanyang paglalakbay sa pagiging ina ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa kanyang musika. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod.